Isang mapagpalang hapon sa atin lahat, mga ka-idol, mga ka-lods, mga kagala. So ito, nandito naman po si Boy Gala Juan. So napadpad na naman ako dito sa Taguig. So dahil tanghalian at sobrang init, so kailangan ko muna mag-break time. Siyempre break time, ang oras ng tanghalian, kakain muna tayo, mga ka-idol. So may napansin po ako sa isang area na dadaanan ko at bumalik ako dahil gusto ko siya tanungin kasi tanghalian na. So nandyan pa siya. Kaya binalikan ko. So tara, let's go, ka-idol. Kaya yung sinabi ko, mga ka-idol, ayan po siya. Nang habang ako papunta dito sa area na ito, so nakita ko si Bossing. Kasi tanghalian na at katatapos ko lang kumain at binalikan ko siya. So tanungin natin. Boss, kanina ka pa dyan? Kanina ka pa? Oo, kasi nadaanan kita eh. Tanghalian na, katatapos ko lang kumain, kaya binalikan kita, nandiyan ka pa rin. Oh, ano ginagawa mo dyan?
Baka ko ng ano, biyaya.
Trabaho, biyaya.
Biyaya.
Wala na tayong trabaho, ano?
Pananim-tanim ng gulay, patatas.
Tanim ng gulay, oo. Oh, siya pala yung nakita ko, ka-idol. Nagtatanim ng gulay. Kumain ka na?
Wala pa?
Tama-tama, siguro yung binili ko na tinapay na meron ako, yung para pala sa'yo to. So, share the blessing tayo, mga ka-idol, dahil busog naman ako. Meron ako tinapay dito. Ayan. Ayan, dalawa to. Oh, share the blessing tayo sa kanya. Bigay natin. Oh, may tinapay ako dito. Kanina ka pa dyan?
Yan pa.
So, pag susunod na daanan kita, may bibigay ako sa iyo uli. Eh, napadpad lang ako dito. So, ito, tinapay, pagtiyagaan mo na lang. So, katatapos ko lang naman din kumain. Ayan, ito. Bigyan natin siya, ka-idol. Dalawa to. So, sa'yo na to, pamerinda.
Isa tayo.
Ayan.
Isa lang tayo.
Sa'yo na to.
Isa lang sa akin.
Oh, dyan na, dyan ka na.
Isa lang sa akin, idol.
Oh.
Isa lang.
Sa'yo na yan.
Isa lang sa akin.
Oh, di, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Dalawa.
Salamat.
Oh. So, yun lang, mga ka-idol. Eh, mission accomplished. Nakapagbigay tayo ng share the blessing kay Bossing.
Sige, masarap yan, Dos. So bakas ko sa kanyang mga mukha na nabigyan ko at nagkaroon ng kulay ang kanyang mukha. Kanina medyo hindi yata siya pa kumain at nanghalian. So ayan, buti may tinapay ako. So alis na muna ako ha. Pagpasensya mo na. Next time ulit. God bless, God bless ha. Alis na ako. Thank you. Sa susunod na lang pagdaan ko. Okay. So yun lang mga ka-idol. At least nabigyan natin siya ng kahit paano ng konting tulong. Si Bossing. Sige, ubusin mo yan. So napakasarap at makatulong sa kapwa. Dahil nakakain naman din ako. So yung palang bigay ko ay para pala sa kanya. Baka sa kanya mukha mga ka-idol na kahit papaano ay nakatulong tayo. Okay? So yun lang mga ka-idol. Thank you and God bless po. Please like and share sa mga update na video at paki-click na notification para sa susunod na mga update na video, okay? Thank you and God bless. Maraming salamat mga ka-idol. Saan man tayo naroon, ingat po tayo, okay? Thank you. So yun nga mga ka-idol, so mission accomplished. Kahit pa paano nakatulong tayo kay Kuya. At yung palang tinapay na binili ko ay para sa kanya dahil busog naman tayo. So mabait talaga ang Diyos, okay? So yun lang mga ka-idol at maraming salamat. So ingat po tayo lahat kasi napakainit talaga. Huwag kalimutan magbaon ng tubig, okay? Yun lang mga ka-idol. So please like and share sa mga bagong update ng video. Please click the notification bell para sa susunod na video. Okay, thank you and God bless. Ingat po tayo. Bye. Ito po si Boy Gala. One take at nag-iiwan ng magandang hapon po. Thank you and God bless.